Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Erwin at ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang sampung tips para sa tamang pag-aalaga ng ating mga mata. Una sa ating listahan ay ang pagpapatingin sa profesional na mata, doktor. Mahalaga na regular na magpa-check up upang masuri ang kalusugan ng ating mga mata. Pangalawa, siguraduhin na may sapat na tulog. Ang sapat na pahinga ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Sumunod naman ay ang tamang paggamit ng mga computer at iba pang gadgets. Iwasan ang paggamit ng mga ito ng masyadong matagal upang maiwasan ang pagod ng mata. Tips number four. Ang pagsunod sa tamang posisyon kapag nagbabasa o nanunood ng telebisyon ay mahalaga rin. Siguraduhin na nasa tamang distansya at angkop na ilaw ang ginagamit. Tips number five. Iwasan ang sobrang exposure sa matinding liwanag tulad ng araw o matinding ilaw. Maaaring gamitin ang mga salamin o sombrero upang protektahan ang ating mga mata. Tips number six. Maganda rin na kumain ng mga pagkain na mayaman sa bitamina A tulad ng mga gulay at prutas. Ito ay makakatulong sa pangangalaga ng ating mga mata. Tips number seven. Huwag kalimutan ang regular na pagsuot ng tamang grado ng salamin o contact lenses para sa mga may problema sa paningin. Tips number eight. Iwasan ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa mata tulad ng cataracts at macular degeneration. Tips number nine. Kapag nagbabasa o gumagamit ng gadgets, siguraduhin na may sapat na liwanag sa paligid. Ito ay makakatulong upang hindi masyadong mapagod ang ating mga mata.
At ang panghuli, huwag kalimutan ang regular na pag-alam sa mga sintomas ng mga mata related na sakit. Kapag may nararamdaman tayong anumang hindi karaniwang nararamdaman sa ating mga mata, agad na kumonsulta sa doktor. Yan ang sampung tips para sa tamang pag-aalaga ng ating mga mata. Sana ay natutunan ninyo at maisabuhay ito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Salamat sa suporta! Subscribe, like, comment, at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. At magkita-kita tayo sa mga susunod na video. Ingat kayo palagi!